Lang salitain.
Patay tayo dito.
Umpisa na po ng aming meeting.
Ano po tayo pronto, hindi niya alam.
Oo nga eh.
Sige, ate.
Ayan.
Kitang-kita
Kami sa Samahan ng Kababaihan noong nakaraang taon is wala talagang nagawa or naikilos man lang. Kahit papano. Kasi nga, hindi, nagkatrabaho, syempre, priority namin, pamilya din namin.
Hindi naman.
May mga nagka-college na kami. Ayan na, dumadami na yung gastos. Kaya hindi po natin na bigyan ng pagkakataon tong samahan na katulad ng paniningil. Kasi lahat halos kaming officer is may trabaho na. Mahirap naman din po mag-utos. Kaya hanggang kailan yung naging last ano natin, collection? January lang. Oo, yung last na naging singilan natin. January po yung last na naging singilan natin. Na kompleto naman po yung record kay Marie sa secretary po, tsaka sa mga auditor at tsaka sa treasurer. Ngayon po, eto na po yung mga napag-meetingan namin yung mga nakaraan. So, ang mag-explain po niyan is si Marie. Yung secretary po ang mag-explain sa atin yan kung nasa na po yung pera, kung magkano po yung na-collect natin nung simula 2018 hanggang 2023 po ng January. January 2023, di ba? Ayun po. Katulad ngayon, ang nakakasama lang ng loob or hindi naman medyo ano, yung mga madalas nagrereklamo, yung pa yung wala dito ngayon. Na sila yung gusto talaga namin pagpaliwanagan kung
Mm.
bakit nahinto, kung bakit medyo nag-ano-ano tayo.
Mm.
Hininto talaga namin lahat para po hindi na rin lumaki yung gawak ng konting problema.
Mm.
Kaya po in-stop namin. Eh ngayon, may pinapa-mention ko lahat ng mga may mga feedback behind ng samahan.
Mm.
Kasi hindi rin naman po maganda yung chika ng chika dito, haka-haka dyan.
Oo.
Kaya nagpatawag po kami ng general meeting para po maintindihan po ng bawat isa na ang pera po, may mga records po tayo.
Hmm.
Ayun po. Para po mas maintindihan nyo, para hindi na rin po tayo masyadong tumagal, i-start na po ni Secretary Marie yung summary po ng monthly contribution muna tayo. Ito po. Ito po yung mga bagong officers ngayon nung nakaraang election, December ba? January. December po kami nag-elect.
December.
Nag-invite naman din po kami sa samahan nun. Kaya lang konti lang din po talaga yung uma-attend.
Mm.
Ito po yung bagong line-up. Ang Vice President po si Daisy Gandosa De Lasso.
Mm.
Daisy Gandosa De Lasso.
Yun ang ano, vice.
Siya po yung bagong vice po natin ngayon. Tapos, ang listahan.
President.
Sunod-sunod lang. O, secretary po si Marie. Ang assistant niya po si Crystal. Dito na kayo sa harapan. Baka mahiya. Hindi, sa sadya ko talaga yun.
Oo, kasi ano 'di ba nung December nga 'yan na nag-ano, 'yan.
Ayan. Dinalawa-dalawa na po namin.
Mm, mm.
Para po mataba. Pero, ayan. <laughs> Dinalawa-dalawa po namin ang secretary, auditor, at saka treasurer.
Mm, mm.
Para po mas, dati po salang-sala na, ngayon, mas masasala pa.
Mm, mm.
Tapos next po natin sila treasurer. Si Ate Dayday po, nag-iisa lang.
Ayan, oo.
Ang assistant niya po ay si
Ka Epay.
Ate Epay.
Nagsiswimming.
Ayan.
Mm, mm.
Tapos ngayon po, mga auditor po, pasok.
Ayan sa likod.
Marie Chris, at saka si Ate Miriam po. Dito kayo sa harap,
Oh, parang nakapasok
Ay,
siksikan tayo natin.
hindi
Ay, sumabog tayo.
PRO pala si Eva.
nakapasok po 'yan sa ano, eh, sa samahan yung ano, mga ano nila, eh, 'di ba?
Puro kayo nakadilaw. Ayan. PRO po, si
Mm, lahat 'yan.
PRO nga pa.
Ka Evangeline de la Cruz po, si
Mm, mm.
Madaldal.
Melissa, si Ate Peli
Ayan si Peli, oo. 'Yan.
Tatlo sila kasi po cluster. Inatry po natin i-cluster yung ating samahan. Dito sa gitna, manggahan, saka yung group.
sa 4. Kasi po dati kasi ang PRO natin, nagtumpukan lang sa isang lugar.
Mm.
Ngayon po, ang ginawa namin, kumuha po kami ng, hindi naman kumuha, naboto ng
Naboto ng Tatlo.
mga umaten yung iba-ibang lugar.
Hmm.
Pinoint po talaga namin na may 4, may patubig, may gitna.
Oo.
Para po yung kung ano man po muna papag-uusapan sa meeting, may matatanong po yung mga member.
Hmm.
Halimbawa, hindi umating si ganyan. O, si PRO po yung mag-explain po sa kanila kung ano yung napagmitingan, ganito, et cetera, et cetera. Hoy, Melissa, dito ka. Kapilingera.
Ay, kasi magkasama kami. Uy, di tayo kasama. Ay, magkatabi tayo.
Ayan.
Tingin ka.
Ngayon po sa... Ayan po.
Mm.
Nakakatawa po kasi mga officer po natin ngayon is all active. Maliban po sa akin, Charis.
<chuckles> May trabaho kasi.
All active na po. Lahat po ng trabaho ng samahan is napaghahati-hatian na po namin.
Hmm.
Hindi na po bugbog si secretary, si auditor, at saka sila treasurer.
Oo. Mm.
Ngayon po lahat kumikilos. Kaya sana po sa susunod na eleksyon, ilagay nyo na po yung mga pangalan nila. <laughs> Huwag nyo na pong ibahin. Ayan.
Basta sa susunod na eleksyon.
<coughs> Ayan po. Nakakatawa din naman po kasi yung makikita nyo pong nagtutulungan talaga eh. Yung pinaghahati-hati yung mga gawain eh.
Mm.
Kaya, dahil hati-hati tayo ng gawain, eh, kung ma-explain yan lahat. <laughs>
<laughs>
Hati-hati.
Okay na?
Ayan na po. Yan po yung set ng officers.
Uy, gumit na kayo.
Ay, picture ba?
Oo, may picture.
Uy, I like it.
Hindi kami na-inform.
Yeah. Dito po video.
Ano, ilagan sa araw.
Panorama pag ano.
Napakalayo naman.
Meron pa isa.
Si tatay.
Oh, may extra sa likod.
Ayan na.
Oh, may extra photo bomber.
May extra TikTok. Na Mars May.
Ayan na.
May photo bomber sa likod.
Baka meron ka pang agenda or may i-discuss sa kanila bago tayo mag-report.
Hindi, other matters na lang yun.
Sige, other matters. After na daw, Neng.
Sige. Ano na po natin, dire-diretso na po tayo. Tinatawagan ko naman po si Maring Marie para po sa ating ulat sa kaban ng bayan.
Malamig.
Kala mo naman, ang dami-daming pera, di ba? <laughs> Ayan po yung ating kaban ng bayan ay iulat po sa inyo ni Ate Marie.
Maliit, malaki, importante yan, di ba? Kaya kailangan maliwanag.
Na may ano siya, improvised <laughs> presentation.
Yun. Ang officer po natin ngayon, 2 years po bago tayo magpalit ng officer. Kasi ang 1 year po masyadong maiksi para po magampanan nila yung mga gusto pa nilang gawing activity sa kababaihan. Kaya ginawa po namin 2 years. After 2 years po, election po ulit. Eto po. Start po tayo sa ano,
Hindi po ba kayo nasisilaw?
Hindi, sila yung silaw, yung nandun sa
sa membership po tayo magsimula. Ang member po natin ngayon, 81 na lang po.
Ah, dati.
Nasa 120 po tayo dati.
26, 126 dati.
Oo. Tapos naging 81 po ang pinaka total namin ngayon. Pero meron pa pong umaalis nung pag-ikot po namin nung Sunday.
Hmm.
Eh, pinakiusapan po namin, tinanong po namin kung ano po yung reason. Yun po ang nasasabi nila.
Hmm.
Inano na lang po namin.
Hmm.
Ang common naman po nagiging reason nila is hindi po sila makaka-attend, nahihiya daw po sila kasi pagkada may patawag, di daw po sila nakakapunta. Yun po naman yung common na nagiging reason ng lahat na umaalis. Yung nahihiya daw po sila na wala silang naitutulong or hindi man lang daw po sila maka-attend ng activity like mga clean drive, mga ganon.
Yun. Sa amin po, okay lang po yun. Kasi po, lahat po talaga tayo busy. Lahat po tayo may trabaho. Hindi po tayo talagang bahay lang. Kumbaga, nasa bahay nga tayo, pero marami tayong trabaho. Kaya hindi po namin kino-consider na pagka may meeting, kailangan umattend ka. Siguro po sa isang taon, dalawa or isa.
Dalawa or, hindi, at least tatlo naman. Mas
Tatlo.
Kahit oo, isang taon naman,
haba naman ng 12 minutes for the
Ilan ba
oo.
ano.
activity
Sa isang taon
Ay, kala.
sa isang taon?
naman, oo, kung makakaya.
Sige po, bago po tayo mag, ano dun sa mga, ano, i-re-recall lang po muna natin yung ating, ano yun, code of conduct po natin sa ating samahan para po maano kayo. Pag po kayo ay member ng ating samahan, pribilehiyo nyo po lahat ng pribilehiyo na maibibigay po sa ating samahan. Ano po ba yon?
Just in case po meron tayong mga gawain, priority po na ang mabigyan ng ating mga beneficiaries ay syempre yung samahan. Kung meron po tayong mga lalapit sa atin na mga private org, mga gobyerno, kung sinong Poncio Pilato na magbibigay sa atin ng mga livelihood programs at or else na sa ating samahan ay kabilang po kayo at prioridad po na makasama yung mga miyembro natin doon. Yun din po, meron din po kayong karapatang bumoto just in case po meron tayong mga pagbobotohan na kailangan ng planuhin sa ating grupo. Kasama po yung pagboto sa mga susunod po na officers. Ayan. So, kaso nga lang po, kaakibat po ng mga benepisyo, meron din po kayong dapat gampanan bilang isang miyembro po ng ating samahan. Number 1 po, sa loob ng isang taon, meron po tayong 12 months, ang mga officer po ay may ibababang mga gawain. So, hindi pa po namin alam kung ilan yon, pero for sure, sa loob ng isang taon po, at least 5 o 6 na gawain po yon. Kailangan po na para po maging aktibo kayo sa ating membership ay maka-attend kayo at least 3. So, 1 point na po kayo ngayon. Pwede na kayo umabsent sa susunod.
<chuckles> Wag naman.
So, may isa na po kayong
<chuckles> Kung makakaya naman, okey lang.
Ano ba yung clean drive pa naman yung susunod?
<laughs> Sa attendance nyo po, meron na po kayong plus points kay Jesus.
Attendance.
<laughs> May plus points po kayo ngayon na tig-iisa po tayo dahil umattend kayo na ito. So, 2 na lang ang attendance nyo.
O, sa susunod na meeting.
<laughs> Kasi 3 po, at least 3 sa loob ng isang taon.
Tapos sa susunod na meeting. O, tatlo na yon.
Pangalawa naman po is dapat po yung pinakamamahal po natin na bayarin every month, yung tinatawag po natin na monthly dues na 20 pesos, kailangan po magampanan po yun. Bakit? Hindi po kasi makakagalaw ang kahit anong organisasyon, mapasimbahan, mapa sa school, mapa kung saan man kayo sumasali yung organization, kung wala pong funds.
Masama.
Hindi po tayo makakagalaw. So sana po suportahan nyo po yung ating mga officers, lalo-lalo na si Ate Dayday, dahil ayaw naman nating siya ang mag-shoulder <laughs> ng mga susunod pa nating nagawain, ay ibigay po natin yung ating monthly dues na 20 pesos per month.
Mamaya. Andun sa Coleman natin yung blue. Yung sa Coleman na blue.
I would suggest po, monthly nyo po ibigay para hindi po magpatong-patong.
Oo.
Kasi po, pag hindi po kayo nakabayad ng ating monthly dues sa loob ng isang taon, may karapatan po ang grupo na,
Mm, tsugi, oo.
apo, hindi naman po tsugi.
Oo.
Goodbye muna.
Teya, yung blue na Coleman, water yun.
Ayan. Ayun po ang karapatan po ng grupo. Pag hindi kayo umattend ng 3 beses sa loob ng isang taon na sa mga gawain natin, babay muna po sa inyo.
Yung jug natin, hindi yan.
And yung monthly dues po natin sa loob ng isang taon, 20 pesos.
Hindi nga yun.
I-times mo nga, Mars, sa 12.
40.
Ayun, ah.
240 po yun. Pero dahil ngayon na lang tayo nag-start, anong ba na to?
Monthly, monthly na pwede.
July? July, August, ay, ano ba?
Hindi.
April.
Consider pa rin ang 12.
April.
Ah, yun po.
Consider pa rin siya.
Okay lang po ba sa inyo? Sige, sa konseho na. Okay lang po ba na start pa rin natin kahit neto April na tayo nag-start, punuan pa rin natin yung January hanggang April? Sige po. Pikit po kayong lahat, itaas niyo po yung kamay ng mga gusto.
Pwede rin, oo. Pwede rin.
Okay, huwag kayong gaya-gaya. Okay. So, yan po.
Pwede rin.
Malinaw po yan ha. I-announce po namin sa GC na ang konseho po ay nagpatupad na yun po yung isang buo. Ang maganda naman po doon, hindi nyo na kailangan pumunta sa bahay ni Ate Dayday, hindi nyo na kailangan pumunta dito kila Ate Marie para magbayad.
Hmm.
Meron na po tayong GCash. Di ba?
Eh, paano yung walang GCash?
Ang walang GCash po, doon kami kaya
Oo nga.
Personal.
ano, may tindahan doon. Charot.
Kay Makmak.
Hindi, pwede rin po kayong pumunta.
Hindi. Oo, pwede po. O kaya,
Or i-chat nyo po kami, utusan nyo po yung officer. Pumunta ka dito para sa 20 ko.
yung mga Daisy,
Ganon.
Hindi siguro pagka-araw siguro ng buwan.
pwede naman sa ano, sa school, nandun naman ako eh.
Araw ng buwan alam na namin 'yun.
Ayun. O kaya po sa general meeting natin.
Sa school, yung may mga estudyante.
Hindi ako nag-aano, eh, hindi ako nag-service kasi mga bata, eh, pupuwede 'yun si Ate Dayday kung
Oo.
Oo.
talagang sa isang buwan puwede naman.
Oo, yung iba naman kung ano, ganun
Oo.
O kaya po sa general meeting natin, pwede rin nyo pong dalhin dito.
na lang.
Hindi pagka sa ano, katapusan kunyari mo katapusan, puwede siyang pumunta si Ate Dayday sa bahay.
Apo. Apo. Message nyo lang po kami, ay sasagot naman po kami.
Hmm.
Na ang official GCash po natin is yung sa aking nanay, Rosario Gandosa. Hindi ko alam kung ano yung number niya. Kasi si Ate Dayday ay walang GCash.
Mm.
Meron siya.
Ah, meron?
Meron na.
Meron ka na.
Okay na. O, pag po ano, pwedeng dalawa sila kasi baka sa sobrang dami na mag-GCash.
Opo nga.
Ano. At lagi nyo po, wag nyo pong hahayaan na hindi namin ma-acknowledge yung sinend nyo.
Mm.
Hindi po, ay nag-send na ako last time. Ay, hindi po yun.
Pagka-send nyo po, yung resibo
Kailangan po
Mm.
po, palagay po sa
mag-acknowledge sila.
Oo.
GC.
Oo.
Para po ma-backread, tapos malaman na, ay, paid na talaga siya.
Ay.
Opo.
Tayo Tito Toyang puwede tayo sa bahay na lang
Screenshot.
Opo, para hindi po tayo magkakaano na.
singilin ano? Kada buwan ano, kaysa GCash 'no?
Yung receipt na po ng GCash, yung pinaka-resibo.
Okay, sige po, isesend na lang din po namin yon. So, yun lang po, napakadali lang para maging miyembro. Number 1, umattend ka sa gawain. May isang gawain ka na ngayon, dalawa na lang aatenan mo. Christmas party, tsaka yung swimming. <laughs>
Yeah. <laughs>
Swimming na yung pangalawa.
Ay, swimming tsaka yung Christmas party.
Hindi, ang swimming at sa Christmas party, wag mo i-consider na activity.
Okay.
Tsaka na, mm.
Malamang abangan na nila yung pagdating mo.
Kasama yun. <laughs> Okay lang yun, okay lang.
<laughs>
Doon sila maging active lahat.
So, yung pangalawa po is magbabayad lang tayo ng ating monthly dues na napakamahal. 240. Okay. Sige po, tutuloy na po ni Mars ang kanyang ulat.
Okay na, pasunod pa po dun sa membership, hindi po tayo muna magtatanggap ng miyembro.
Kumbaga, close muna po tayo. Focus muna po tayo sa mga member para po makausap namin kung ano po yung pwede nilang i-suggest na mga activity.
Na nandito sa atin.
Kasi pag dumadami po, another ano na naman, explanation.
Oh.
Kayo po sa, wait, kayo po sa Purok 4, halimbawa gusto niyo po mag-clean drive po doon, pwede niyo pong i-suggest sa GC na mag-clean drive tayo, sa Purok 4 tayo.
Start na po tayo sa... Opo, schedule.
Hmm.
Pwede po yun, para nakikita nila tayo doon.
Mm, para mas malapit.
Okay, may livelihood nga pala tayo. Kinausap po kasi ko ng isa sa tauhan po ng barangay na magpapababa po sila ng magla-livelihood. Ngayon po, hindi ko naman po alam kung ano po yung gusto nyong matutunan.
Massage.
Ako yung magsasample. Ako yung sasampulan.
Ako.
<laughs> Ay, massage gusto niyo. Gusto niyo po ba massage?
Facial. <laughs>
Pwede.
Ako ayoko hinahawakan yung katawan ko.
Kasi nagtatanong po sila kung ano yung ituturo nila sa atin.
Di ako marunong pamasahe.
Kasi tayo po yung mamimili.
Inano rin niya ni Nanay Annabel. Si Consi Annabel po is nag-reach out din sa atin na
Marami po nagre-reach out sa atin.
kaya tinatanong ko sa GC eh, Mars.
Kaya lang nahihiya kami kasi mga umaatin.
Nakaraan, ano, nung nakaraan wallet yung sa ano.
Nahihiya ako sa kanila.
Tinatanong ko po sa GC kung sino yung BTEC ano natin kasi yun daw po yung kakausapin.
Crisanta Tortal.
Sino?
Crisanta Tortal.
Sino yun? Sige, nandun lagi yun sa ano.
Taga JB.
Oo.
Yun, kasi daw po sabi ni Nanay Annabel, kinontak niya yung peso para sa atin, tsaka dun sa mga kasamahan ko po sa Rotary, kung just in case na meron tayong gusto, yun daw, hanapin ko daw yung
BTEC.
Betek si Crisanta.
BTEC secretary natin, tapos yung peso. Siya na daw bahala mag, ano, para, pwede rin manahe. Gusto niyo po ba yung manahe?
Ayan, dagdagan niyo yung trabaho niyo.
Bibigyan tayo ng makina.
Maganda kasi pagka nagpababa po kasi tayo ng livelihood, pagka meron po kasi silang minsang kinukuha na gustong mag-aral. Ngayon po yung mga nag-aaral ng baking, tahi, mga paggugupit, manicure, pedicure, facial, nagbibigay po kasi sila ng paunang gamit.
Item, yes.
Pansimula nyo po. Yun po yung maganda sa mga training nila. Kaya kung gusto nyo po, magpapapirma, ay magpapakukuha po ako sa inyo ng pangalan, edad, tsaka cellphone number. Kasi yun po yung hinihingi ng barangay na ipapasa. Tapos, magbibigay po sila ng schedule or tayo po mismo ang magbibigay ng schedule kung kailan po sila pwedeng bumaba.
Pumunta dito.
Yun naman po yun. O, go na.
Start na po tayo sa ano, okay na tayo sa ano na. Ay, yung ano pala, yung mga nag-quit po, isa pong ano, no, ang napag-usapan po kasi nung last officer, last. Ang usapan po kasi, pag once na nag-quit, kausapin muna po. Hindi po agad-agad, sige, okay lang, ganon. Kausapin muna po. Tapos pagka hindi po talaga at ayaw po talaga, talaga pong Inaano na namin.
Desidido na siya na umalis na.
Kasi ang nangyayari po kasi, may mga naririnig din po kami, pag election lang daw po kasi, bumabalik.
Dumadami.
Tapos pagka hindi election, ayan, magki-quit na naman.
Christmas party.
Kaya po, Mas ilaw doon.
Actually, ang member natin, bumabalik po talaga sila kapag ka, number 1, election. Number 2, Christmas party.
Hindi, pero importante 'pag sasamahan ka, naka-attendance ka, iyon ang talagang 'di ba?
Opo.
Yun ang anuhin natin, eh, 'di ba?
Tsaka pagka nag-quit po, kakausapin muna po naming officer kung ano talaga.
Oo. Parang iro, eh, oo.
Eh, yung iba po kasi talagang
Ayun na lang po, pag po kayo may naririnig po na gano'n, wag na lang po natin pag-usapan sa grupo, iulat niyo po sa officer para po matugunan natin ng maayos, no?
Opo.
Yung hindi po na, ganito, ganyan. Kasi po baka may mga tanong sila na pwede po naming masagot na as an sa officers po.
Start na tayo sa monthly. Bali, ang monthly, tinotal namin 2018 hanggang 2023, ito po yung naging total. Monthly yung 2020 po yan ha.
Wow.
Wala po tayo sa mga bigay-bigay.
Yan po yung 2020.
Sa member lang po ito. Monthly lang po tayo. Yung 17,835 po, yung pinakakabuuan po nung total. Ngayon, nung treasurer po si Ate Minda, ang sinurrender niya po is eto po. To 2018 to 2020.
2,993.
Eto siya. Kita niyo po ba?
Mm, sige.
Then, yung sumunod pong treasurer, eto po yung sa kanya, 4,860.
Kita.
Then, sumunod pong treasurer, eto po ang hawak niya.
6.
Tapos, co-op unpaid po. Di ba po nagpahiram po tayo ng pera? Hanggang ngayon po kasi, hindi pa po na ibabalik. Pero kinausap na po namin, unti-untiin na daw po nila. Then, eto po yung negative. Kasi po yung naalala nyo po nung nag-ano tayo sa birthday. Kasi po, sumali sila sa birthday. Ngayon po, ang nangyari po, inaabunuhan po ni monthly. Doon po kami kumukuha ng pangbigay doon sa birthday. Kaya po nabibigyan namin kahit wala pa po kaming nasisingil. Ngayon, eto naman po, kinausap naman po namin sila, ibabalik naman daw po nila. Kumbaga, unti-untiin din. Ito po yung pinaka-total nito is 20,853. Bakit po sumobra? Humiram po kami kay Pondo. Yung 3,000, hindi po siya tumubo.
Tumubo.
Humiram po kami dun sa Pondo. May bukod pa po kasi tayong pera eh. Ito po, monthly pa lang po ito.
Sa monthly yung pondo, yun yung galing
Iba
Yan yung
kay
pa po yung
2020. Yan pa lang yung mga 2020 na monthly natin.
Aga, yung mga love gift from the opisyales ng Pilipinas.
Opo. Bali, nag 20,000 po siya kasi po, hindi pa po kasi naibabalik to. Kaya po, nanghiram pa po kami kay Pondo.
Then sa dishwashing naman po, humiram po kami kay Pondo ng 10,000. Naibalik naman po yung 10,000, tumubo po ng 6,250.
Wow. O, diba?
Ano lang po yan, half year?
Half year.
Oo.
Half year lang po ito.
Sa pagbili natin ng mga dishwashing.
Tapos, ito po yung on hand. Ito po yung singilin na i-care off na lang po kay ano kasi nawala po yung listahan. Sa kanya na lang daw po.
Yung mga nanghiram po kasi, ay yung mga umutang po kasi ng dishwashing natin. Alam naman, actually, alam naman po ng member kung sino-sino po yun. Alam naman po nila. Kaya nga lang po, ang hirap din po kasi talagang maningil. Lalo na pagka inunahan ka na, eh, wala pa kasi akong pangbayad, eh, wala pa kasi akong alangan naman kunin ko yung cellphone nila, yung TV, yung ref.
O sige, noon yun, ha? Noon ngayon, kailangan talaga,
Kaya ngayon, dahil
Opo, eh,
pagka kinuha ko, bigay na, ha?
nawala ko din naman po talaga yung listahan, sinolder ko na po lahat ng total po na tinubo ng dishwashing.
So ngayon, bawal na utang.
Wala silang uutangin. Wala pa akong ginagawa.
Sa ano, sa dishwashing.
Oo nga.
pero i-continue natin tong dishwashing.
Tsaka sa lahat.
Eko-continue.
Oo.
Support na lang po dito pagka gumawa tayo ng ano.
Yung dishwashing, pwedeng another ano natin yun.
Bali, ano lang po kami, nag-less lang po kami ng t-shirt, pero ibabalik po namin to
Maganda kasi tubo. Maganda tubo.
Oo.
ah. <laughs> Ibabalik po namin yung sa t-shirt.
Ito po yung suot namin, inutang po namin.
<laughs>
Kasi, ano eh, yung dishwashing kasi,
<laughs> Kakasabi lang bawal utang eh. <laughs> Inutang nyo pala.
Alam ko sa samahan, bigyan mo rin kami ganyan.
Ibabalik po namin, may inaantay lang po kami. <laughs>
huwag natin itigil yung dishwashing kasi gamitin eh.
Oh, yes.
Tsaka yun din yung gusto po ni Agay.
Biro mo, 10,000 na puhunan, 6,000 yung tinubo.
Sa half year
Diba?
Half year lang ngayon.
lang po yun.
Eh, maya't maya naghuhugas tayo, diba?
Oo, lahat naman tayo nag-ano.
Pwede ba yan sa ano?
Gumagamit.
<laughs> Imahugas sa ano?
Kaya lang yung,
Ito po yung next tayo sa sakit po ng ulo.
Pwede lang.
eto, ayan.
Gusto ko rin pong pasakitin ng ulo nyo.
Ano ba yan?
Ito po yung unang treasurer kay Ate Minda po, wala pong problema. Hindi po kasi tayo naglabas ng pera. Hindi po tayo nagpahiram ng pera. Yung napag-usapan po nung 2021 to 2022, ang treasurer po natin si Ate Nalin. Ngayon po, nagpahiram po ng pera. Ito po siya. Hanggang 10.
Hindi na ito uulitin.
Hanggang 10 po.
Yung mga nasa dulo, lapit po kayo para mas
Sabi ko, huwag siya magulo, hindi na uulitin.
Mga napahiram po yan, umikot, then tumubo po ng 1-2.
maintindihan nyo.
Pumasok po yan sa ano, sa monthly.
Doon ka punta ka doon.
Then, eto naman po, yung kay Marie Chris po na 3K, eto po yung
Taas kaya natin.
pera po na 3K, yun po yung pinambabalik namin sa mga umalis. Para hindi po naguguluhan yung sinurrenderan namin ng pera. Kumbaga, hinold lang po namin yung 3K para pag may nag-quit po, meron na po na ibabalik po namin kaagad.
Teng, taas mo to. Yung bangko.
So, ibig sabihin,
Ayan.
yung mga nag-quit, ibinalik yung kanilang monthly.
Dito po. Monthly. Monthly. Opo. Dito dapat sa kabila.
Kaya kung magku-quit,
Harang.
sino man ang magku-quit, babalik naman yung monthly.
Harangan ko. Opo.
Pero sana wala nang mag-quit, eh, 81 na lang tayo.
Tapos, eto po yung kanina, yung report ko pong 7,000.
Hindi na tayo papansinin ng politiko niya, pagkakaprago tayo.
Eto po yun. Hindi na po namin nilagay yung pangalan kasi alam ko po nakakahiya sa amin at sa inyo. Kumbaga tinago na lang po namin. Pero yan po yung mga humiram na paikot. Ito po yung pito na to, simula 14 to 20. Ito po, nasa member po ito. Nasa kanila pa po ito. Ito po yung 7,000 na unpaid pa. Ito po siya. Kumbaga, kinausap na po namin yan. Okay naman po.
Antayin mo si ano, antayin mo si Ate Des.
Start na sila ngayon. Tapos, ito po ang pinapaikot ni Ate Dayday simula po nung hinawakan niya, 2023. Pero, i-stop na po siya ng pagpapahiram. Kumbaga, itong napahiram na to, aantayin na lang po niyang ibalik.
Doon tayo nung
Kasi medyo magulo po eh.
sa maliit.
Namroblema po yung ibang officer, yung maniningil, tsaka yung nagpahiram.
May maliit bang
Nahirapan po. Kaya hininto na po. Napag-usapan po namin mga officer, ihinto na lang po yung ano. Kumbaga, aantayin na lang po namin sila, tsaka yung eto, para po mabuo uli yung monthly. Then, ibabangko na daw po. Opo. Hindi na po.
sabihin savings yun.
Kasi po may 17,000, pwede na siyang ibangko. Kaya po, antayin na lang po namin to.
Saka ganda na ng humahawak sa'yo eh. Pala secretary dito eh.
Tinago lang po namin yung pangalan. Kung gusto nyo pong malaman, PM nyo lang po ako. <laughs>
<laughs> Hindi na, bahala ka na doon.
Sa akin.
Kung gusto niyo po sumakit yung ulo niyo, i-PM niyo siya.
Bahala na kayo, oo.
<laughs>
Wala kami paki dyan.
Tayo, bahala
Ano, mister?
<laughs> Kayo na lang sumakit ang ulo nyo.
na.
Kayo nagpautang, magdusa kayo dyan.
PM nyo po ako, tulungan nyo kaming maningil.
Maningil. <laughs>
<laughs> Dito po tayo sa fund. Alis na po tayo kay monthly ah.
Oh, alis na tayo sa utang.
Wala na pong monthly papasok. Ito po. Una po nating fund kay Mayora po.
Ako po kasi gutom.
Naalala niyo po ba nung nag-meeting sa Robelo? Binigyan po tayo ng 20,000.
Wow.
Ayan po. Ang 20,000, hiniram po ng 10,000 sa dishwashing, umikot, nabalik. Kaso po, nagkaroon po kami ng gastos. Ang dami pong gastos.
Nag-tarpaulin layout, sticker, outing Agata, kung nakasama po kayo, medyo nag-less lang po tayo ng konting expense doon. Pastillas po, sumubo kami, pero hindi pinalad.
Oo.
Palpak.
Kasi kami pa rin po eh.
Oo.
Tatlo, apat. Apat lang tayo.
Ganda nga sana eh.
Apat.
Apat lang po kami.
Sige, magbuo ulit kayo ng ganun at kasama kami.
Apat lang po kami yan eh. Kami na yung gumagawa, kami pa yung nagbebenta.
Opo. Tapos, ayan po.
Pero maganda siya.
Damayan, Xerox. Mga Xerox po ito, yung mga, wala po kasi kaming pang-abono pa dati eh. Mga Xerox sa Christmas party.
Ganda nga dati oh. Gawa kayo ng
Ayan po. Ito po yung sa co-op. Yung co-op po na sinabi ko kanina dito, yung 3,000 po na, eto po. Nag-ano siya eh. Kasi gumastos ng 20. Pero babalik po namin kay Pondo yan.
Kay Pondo yun.
Tapos, yung naalala niyo po kay Vice, nagbigay po siya ng 5,000.
Yan po ang mga ulat ng aming mga officer sa mga nangyari sa aming
Yan po, hindi po siya nagalaw. Then, nung Christmas party naman po, nagbigay po si Gob Daniel 5,000.
samahan.
Ito po yung naging expenses. Pass.